So, Taurus sign naman tayo ngayon. Tatalakayin natin kung ano ang mga bad traits and the good traits of a Taurus sign at kung ano yung kailangan at hindi nyo kailangan gawin if you're in a relationship with a Taurus sign. At yung differences ng Taurus na babae at Taurus na lalaki. So, let's start sa kanilang good traits. So, Taurus are trustworthy, determined, affectionate, and artistic people. Ang maganda sa mga Taurus ay binavalue talaga nila kung ano yung totoo. And they really know how to keep their words. Pag sinabi nilang gagawin nila, gagawin talaga nila. Kung may pangako sila, gagawin talaga nila ang lahat ng makakaya nila para tuparin ito. Kaya they are surely trustworthy. And isa din sa maganda sa mga Taurus, kung meron silang gustong makuha, hahanap talaga sila ng paraan para makuha ito. At hindi sila mag-give up hanggang hindi nila ma-achieve ang goal na ito. Kaya natatawag talaga silang determinadong tao. And if you have a relationship with a Taurus sign or a best friend or a closest to them, alam mong wala talaga silang problema sa paano mag-express ng nararamdaman nila physically. Kaya they are definitely affectionate people. And Taurus is ruled by Venus, the planet of relationship and love, money, and arts. So ang mga Taurus, marunong talaga silang maka-appreciate ng arts, and some of them are usually pretty talented in any form of arts and creativity. Now, in order to get the best version of a Taurus sign at gusto ninyong lagi nilang i-express sa inyo yung mga positive or good sides nila, ito yung kailangan nyong gawin if you're in a relationship with a Taurus sign. So, number 1, do keep your words. Dahil ang mga Taurus, kung ano yung sinabi mo sa kanila, panghawakan talaga nila yon. Kapag may sasabihin ka sa kanila, may plano kang gawin about sa relationship ninyo, may promises ka sa kanya, may na-share ka in any opinions or anything na sa sinabi mo, hindi talaga nila makalimutan yon. Kung bakit mo sinabi yon, kung paano mo sinabi yon, kung kailan mo sinabi yon, panghawakan talaga nila yon. Kaya the more na consistent yung mga bawat salita mo or mga sinabi mo sa kanila, the more na magtitiwala talaga sila sa'yo. And the more na mas maayos yung pagsasama ninyo ng Taurus partner nyo. Dahil makakaramdam talaga sila ng parang safeness and security sa'yo. Number 2, yayain nyo sila lagi mag-date. We all know that Taurus are very affectionate people, at if you are in a relationship with them, Kailangan mararamdaman nila yung laging may intimacy and romance sa inyong dalawa. Kaya importante na siguraduhin mong meron talagang, bibigyan mo talagang time yung relasyon ninyo to spend time together. At pag-usapan ninyo anything tungkol sa relasyon ninyong dalawa. Dahil pag maramdaman nila na or nakikita nila na porsigido ka talaga na bigyan ng oras yung relasyon ninyo at mararamdaman nila yung intimacy sa relasyon ninyo, then this for sure will going to bring out the best version of your Taurus partner. Number 3, siguraduhin mong responsible kang tao. Sa lahat ng earth sign, si Taurus talaga yung mahilig magplano about sa future. At sa mga planong yon, nagkakaroon sila ng mga pananaw sa buhay about sa finances, stability, having a family, having kids. And if nakita nila na ganun ka din, so or nakikita nila na top thing sa'yo yung being responsible for the future stability, then mas lalo sila na ma-attract sa'yo at lalo na ma-excite sila to have you in the future. And the more na mas willing sila talaga to work as a team dahil they feel that you are just invested same as they are. Give this do's and makap-experience ka ng full support and commitment of your Taurus partner. Now, pag si Taurus naman ay ma-trigger to anger, ito naman ang ma-expect mo sa dark side ng isang Taurus sign. They can be very possessive, matigas ang ulo, rigid, at irritable. And remember, this is only when they are operating from the dark side of who they are. And like what I said, lahat tayo may dark sides. So, if napapansin nila yung relationship ninyo ay parang nagbabago na, nag-iiba na dahil sa mga taong nai-involve sa relationship ninyo or by you acting crazy, then nagiging possessive sila. At mag-wonder sila bakit hindi nyo maintindihan yung takbo ng relasyon ninyo. At dahil dyan, magkakaroon talaga ng rules na kailangan mong sundin. At magiging matigas din yung ulo nila sa kung ano man ang sasabihin mo. They will going to refuse to do anything, including having conversation about anything with you. Nagiging matigas talaga sila pag galit sila. Yung fun, loving, and great sense of humor na meron sila pag masaya sila, they will turn into a driest desert of no fun, no laugh, absolutely no making love na mangyayari. Yes, wag mong isipin na pagbigyan ka nila into making love pag galit sila dahil magdusa ka sa katigasan nila. Pag matriggered sila, lahat ng gagawin mo sa konting bagay, kung ano man yung galaw mo, maiirita talaga sila sa'yo. Kahit pa sa pagnguya mo ng pagkain mo, maiirita pa din sila. So, it's best to not get on their bad side.
At para makatulong, para hindi nyo ma-experience yung bad traits ng Taurus partner ninyo, ito yung mga wag nyong gawin if you're in a relationship with a Taurus sign. Number 1, huwag kang mag-expect ng something from them na hindi nyo naman napagkasunduan na dalawa. Taurus is a very loving and supportive partner. Pero kung meron kang gustong gawin nila na hindi mo naman sinabi sa kanila na gagawin nila yon, and ini-expect mo na gagawin nila yon dahil ganun ka din sa kanila, madidisappoint ka lang talaga at matitrigger lang sila sa'yo dahil hindi nila makikita yung point or na hindi nila makikita yung dahilan bakit nagtatampo ka or magagalit ka dahil sa kung ano man yung gusto mong gawin nila na hindi mo naman sinabi sa kanila na gawin nila yon and they never specifically agree to it. So make sure that meron kayong direct conversation and you both agree to it para pareho kayong magkakaintindihan. Number 2, don't make decision na hindi nila alam or hindi nila pinapangunahan. Taurus takes time to make decision. Gusto nila yung maayos at pulido ang lahat bago gawin. At kung magdesisyon ka lang na ikaw lang mag-isa at hindi pa niya na sinabi na gawin mo na yung isang bagay na yon or decision na yon tapos ginawa mo, tapos mag-wonder ka kung bakit nag-overreact sila sa konting bagay lang. That's the time you have created a big problem for yourself. Kaya if gagawa ka ng decision para sa relationship ninyo, dapat sabihan niyo muna sila or let them run by them first. Na, hayaan niyo silang mauna. They can give you a great advice na kahit sabihin natin labas na sila sa usapan, gusto pa din nila na ma-share mo to sa kanila at sabihin mo to sa kanila. Dahil pwede silang magbigay ng great advice kung ano yung dapat mong gawin or paano or ano pa. Dahil kung mahal ka talaga nila, they will always want the best for you. Number 3, huwag kang mag-expect na sasang-ayon sila sa mga walang kwentang bagay na sasabihin mo or gagawin mo. Ganito kasi yon. Pag may gusto kang i-share sa kanila at may sasabihin ka sa kanila, makikinig sila sa'yo at hindi sila magdududa dahil mahal ka nga nila. And gusto nilang maniwala talaga sa'yo kahit papano. Pero pag yung sasabihin mo sa kanila, it doesn't make sense or it doesn't add up. So magtatanong sila sa'yo and hindi ka nila titigilan hanggat hindi nila magets yung ibig mong sabihin. Taurus are many things, pero hindi sila mapanlinlang na tao and ayaw din nila yung nilinlangan sila ng mga tao. Kaya, mas mabuti yung lagi kang magiging totoo sa kanila because you will going to spend a lot of your time depending on your lies dahil hindi ka talaga nila tatantanan hanggat hindi malalabas yung katotohanan. And because of this, sasama na yung loob nila sa'yo and dahan-dahan na sila mag-disconnect from you.
And even white lies, hindi yan talaga lulusot sa kanila. So, it is important to know that there are many versions of a Taurus. Okay? Lahat ng signs, there are many versions. Nakadepende yan sa moon sign and the rest of their placements. Okay? And hindi lang naman talaga tayo nagbe-base sa sun sign natin. Okay? So, at ito naman yung differences ng Taurus na babae at saka ng Taurus na lalaki. Sa Taurus naman, mas extreme sila kaysa sa babaeng Taurus. Sa lalaking Taurus, pag may gagawin sila na gusto talaga nilang gawin like work or anything, nagiging excited talaga sila niyan and parang gusto talaga nila nang tapusin talaga ito ng maayos, pulido. And pag wala naman, nasa bahay lang din sila, nagre-relax, nag-chill lang sa bahay. And <clears throat> siguro nire-recharge nila yung energy nila. Sa lalaking Taurus, makikita mo sa kanila yung extreme sa trabaho lang, ng trabaho lang, ng trabaho lang. Or another extreme din na nasa bahay lang, nagre-relax and chill. So, hindi ka na mag-worried kung saan kayo pupunta, mag-date or do anything plans together outside the house dahil okay lang talaga sa kanila na nasa bahay lang. Para sa kanila, mas okay sila na kasama ka sa bahay lang, okay na yun sa kanila. Well, sa babaeng Taurus, more on sila into planning things, into organizing trips. Na-enjoy naman nila yung mga babaeng Taurus na mag-chill lang din sa bahay, pero not as lagi. And ang mga babaeng Taurus din, yung mga nagte-test sa partner nila to make sure na if their partner really care about them, really love them so much, as gaano din nila kamahal yung partner nila. So, yung makomplain nyo sa lalaking Taurus ay masyado silang relaxed na tao at di siya masyadong worried sa mga bagay-bagay or even sa relationship ninyo or even <laughs> sa'yo sometimes. Then sa mga babaeng Taurus, ma-complain mo naman sa kanila yung masyado din sila madaming hinihiling. Masyado sila madaming plano na example, para mapatunayan sa partner ng partner nila kung gaano talaga sila kamahal ng partner nila. At pagdating naman sa male Taurus, yes, hindi talaga sila masyado ma-big plans of adventure for the two of you when it comes into your relationship. Pero kung sasabihin mo lang sa kanila kung ano yung gusto mong mangyari or gawin nila, they will also going to do anything na willing naman sila na gawin yun para sa'yo. At sa mga babaeng Taurus naman, sa kanila ay kailangan mo lang talaga na, kailangan lang nila ng reassurance at lagi mo lang talaga silang yayain mag-date <laughs> na, and hindi ka lang talaga yung makukulitan sa mga hinihiling-hiling nila sa'yo. Kaya wala naman kayo magiging problema ng Taurus 1 partner mo kung Papatunayan nyo lang talaga, to prove them lang talaga na kung gaano nyo sila kamahal. Especially yung sa dating thing. Yun yung mostly sa mga women eh. Ang gusto nila yung palagi silang dinedate, palagi, palagi silang ina-admire, palagi pinapakita sa kanila kung gaano sila kamahal ng partner nila. Kaya sila yung lagi na mas nagbibigay ng test sa partner nila para makita kung how their partner care about them that much. Pero pagdating sa lalaki, parang chill lang. Parang sila yung mostly na masasabing tamad when it comes into relationship. Kaya mostly, madaming, madaming mga ma-encounter, especially sa mga clients ko, madami silang na-encounter na Taurus na lalaki na namomroblema sila because this Taurus men talaga, sila yung mostly chill lang. Pag hindi mo sinabi na gawin mo to, hindi din nila gagawin to. Pag hindi kayo na parang nagkaroon ng deal sa gagawin na to, wala din silang gagawin. Ganun lang sila ka-chill na lalaking Taurus. Kaya some of the men, women na may ini-expect sila sa Taurus men na gagawin na without telling them, mahirap yun kasi yung Taurus na lalaki especially, gusto nila yung may pinag-usapan kayo bago nila gawin yun. Parang mas better na in a good terms na magplano ka na lang na ito yung gawin natin or magpaparinig ka na lang sa kanila kasi maintindihan din naman nila yun.